Agad takong kutawa inin.
Kinmasa ka na ya.
Ini mo taw ay malunggay kalakan bunga.
Kahit pwede yung pinga na ya. Uminot laman niya.
Yay.
Kaya rin malunggay.
Ito, ini aulo siguro.
Kahit pwede i-harvest lang ko.
Hindi na ka na.
Ay.
Yung malunggay, ay malunggay, malunggay.
Ah, ito kapiyari nag-harvest so.
Ah, nag-harvest ka mo na?
Malunggay?
Ya?
Ya pata pinihingin na sa ulo.
Ah, pwede.
Ano, wala mang gandilat talaga no naman.
Oh, na kuno na ti ay. Kuno na.
Ambuson. Uno, matulbo ka son.
Katulbo ka sa na eh. Mo.
Ari na lamang.
Bahala ka.
Baka paano ka makalabay sa na eh?
So ay bagbawan na rin makuson eh.
Ah, nauna na sila. Sige pa wala, no ka mo na kakain na eh. No kaya mo? Ah, oo.
Ti ay mas.
May ibang pa tayo niya?
Hmm.
Ano na.
Oh, oh, bono rin.
No? Kaya na mamuti tatanda mo.
Puyhon mo.
<laughs>
<laughs> Tuga ko tano. Puyhon mo ko. Maduwi ka oh, nya rin.
Sige.
Jesus madre.
Sige.
Kaya pa mo tinya rin no kaya ka kita pa puyhon.
Kahit banan.
Hmm. Oh, oh, kat kat
Malaki.
Grabe ah.
oh.
Ano ikaw pati ka pa rin.
Ah, ya ta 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 rin mo pananan ta. Oh. Ina anak.
Ha?
Ay, ina anak.
Ado na tayo?
Hmm. Ano pa nga abot mo bilang magay na manabo.
Ba, ba. <laughs> Object na ay.
Ito na oh.
Aroy.
Oo, luluhan na yung laman, oh. <laughs>
Ha?
Sige na.
Kalakan ano niya tayo ha?
Hmm.
Kalakan ano na pa iti? Sakit mo?
Kaya lako. Hmm.
Ang dami pang sumusunod na bunga. Ay ganda, <laughs> hindi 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 sabay-sabay.
Ano na.
Meron pa doon ay na.
Oh, rin.
Ito halikol.
Ano na. Sige.
Hindi ko
Kalakan ay.
Pagkatan na. Ito na.
Juga pa ono nin tambo masit na.
Teka na, humul ka ko nila ya. Tay.
Sige, sige na.
Ah, tulbo ka son.
Hmm, ako pa na.
Meron na pa ito laman na malunggay.
Pa eh. Ano na ay,
Ta, asan, yan asa ta abran mo pa?
Ay ko.
Anto pa makaputi mo?
Anong mga brinawanin?
Ya, pa makaputi mo.
Ah, mamuti na sa, ganun ko ron.
Ya. Abran mo ta kadon tamoy natin.
Ay, ay, inin, uya ay.
Ya, ang buhari na asa. Tip.
Huwag ko na marunggay.
Kaya tipo putyan to asa oh.
Tunay.
Ya. Yare.
Yung kutsilyo.
May, oh. Abot isang tay?
Ya.
Ay. Ayun. Ay, ay.
Ito, ito taas nila na.
May dita?
Nila na tayo sunay nalaglag lawo.
Ah, nalaglag, okay, wa.
King may nangwa.
Ha?
May nangwa.
Atin?
Tawa sa sunay.
Ha?
Kaya nang budang pito amo ya.
May nangwa. Ya.
Wala rin kaya ko nil.
Gano.
<laughs>
Wala.
Atin?
At ya, at siya ay naabit.
May not?
Niya abit mi na.
May not ison?
Mina na.
Nana.
Ha?
Tingwala na.
Ya, umain ng manuro.
Mina na?
Kalakan akit ko ba kalakan bukulan hanul tay.
Hindi na. Awanin, okay man.
Mina asa niya tay?
Nana. Eh, unilo siguro. Ah, ay, yatag. Balo pa ito no. Taon na rin.
Nako po.
Ito tao, may ito, may nagbabukol, oh.
Taon pa iti hawa.
Sa mong dragon fruit? Ano?
Darayon.
Abran pa asa makalog tay?
Hmm, ito.
Darayon.
Tikmanin. Tawag mo siya.
Uy, ay, laos.
Tita makalog. Yan.
Uy, na ay.
Ya, ya. Ha.
Hindi, ah, Brian.
Abran ta tikmanin.
Ano ka ba to? Pagkabang.
Ha? Tikmanin. Hmm.
Ah, oo, oo.
Ano, gumagamo.
Ano, apat?
Ya.
Lalaki na.
Ano?
Oh, wala po.
Mm-mm. Uy.
Oy.
Ano pare?
Uy.
Sana ko, kan.
Ah.
Pare ba?
Ha?
Masamit.
Oy, oy. Kamitan.
Ay.
Aroy.
Sarap ng may ba, mayroong sariling tanim, no?
Hmm.
Hmm.
Save ka ng ano, five dollars. Mga five dollars to sa tindahan, eh. Yan ay?
Yeah. two ninety-nine na kay pound.
Mm.
Gamit lang pa.
Hindi mo lang, hindi mo. Sabay lang kilaon.
Lahat.
Kamitan. Uy, lao.
No?
Pagkupas tamo na muna na oh.
Kay kata ng karing mo. Yari isip mo. Kaya ang karing mo. Mamimami ka, taba ayo. Ang karing mo. Ngano man no duruto na ason. Ba man na kay mo tali mo na.
Ayos. Grabe, ang sarap. Ayos na.
Dapat na.
Kamitan.
Sarap na eh.
Umi.
Alapan.
Kaya mo nga buhusin dala ito, dalawang, dalawang ganito.
Bilang may nasukal.
Ah. Pwede itimpla kape niya, kaya mi.
Hmm.
<laughs> Ayos na.
Napakatamis.
Ang kakap ng manikon mo.
Ah, uh, siyempre kukuha ako ano, yung
Nalipito gahi man siguro.
itong atin.
Grabe.
Ah, oo. Hmm.
Lulta ka na, oh.
Ito atin. Matatata pa pa tayo, tilapahan mo na na.
Hmm.
Ayos. Tago na natin itong isang mga.
Kulan bamban luwa.
Yeah.
Sa anin hila. Hmm. Kunta.
Kunta gamat kung biboy na kulan.
Anta, oy, main hila.
Yeah. Yeah.
Hindi.
Mukha mo labay ko'y mangan. <laughs> Ano ka?
Ay mapula ano main kay mabiyan.
Ah, main kay.
Ayos. Next time naman yung sa ano, papaya, i-harvest harvest natin.
Dapat mo na.
Bata lako tahan manulo.
Kalakan or isponta ako, kalakan tulbo tayo.
Ah, ba, pwede rin.
Ah.
At taon putok siguro na mulirder.
Yeah, yeah.
Ah, yeah.
Goodbye.
Na mulirder, na mulirder. Na mulirder, na mulirder. Gabang pa hawa.